Misteryo sa Wilderness Farm. Day 3 of Spring, Year 2. Ang current funds ay 11,922 gold at ang total earnings ay umabot na ng 1,016,538 gold. Gumising na tayo. Inumin natin ang green tea. Ay, yan. Silipin natin ang kalendaryo. Bukas ang birthday ni Kent. Ngayon, manood tayo ng weather report tomorrow. It's going to rain all day. Ay, salamat. <laughs> Tapos, ang fortune natin for today, the spirits are somewhat annoyed today. Luck will not be on your side. Queen of Sauce. Sarado si ano ngayon, Wednesday eh. Here to teach you, okay. Cranberry candy. Marunong na tayo niyan eh. Wala lang tayong ingredients. Ngayon, ano kaya ang tinitinda ni Gus mamaya? Check natin. Ay, ano ba yan? Gus. Hello, hello. Hello, Gus. Are you there? Hello, this is Gus. We're currently closed but are staffing. Staffing. Oy, okay din yun. Mamaya, bili tayo nun. Pasok natin dito. And then, we have to go out. Uy, yun. Lumalaki na. Hello, Snowy. Lagyan natin ng tubig. Ano nga ba yun? Lagay muna natin dito. Ayan. Dapat ayusin na natin to eh. Yan. Tapos, 1, 2. Dito yan. Ito. Yan. Yan. Para alam natin kung saan yung hangganan niya. Hangganan. Ayan, dyan. Dito. Yan. Yan. At dito pa. Pag natatapakan kasi yung tile, hindi mo makukuha yung yan. Dito yata meron pa tayong mga wala. Lagay natin nga yan dito. Okay. Tapos, ito, lagay na natin dyan. Ito, andito pala lahat yan. What else? Ngayon, alisin natin.
Kasi ito, lalagyan natin ng tanim. Tataniman natin. Ay, buti na lang merong may tataniman natin. Dapat pala kailangan natin ng lightning rod kasi baka mag-lightning rod bukas. Ito, oh, ito. Ito, dapat lagay natin doon. Yan. Ha? Saan na yung lightning rod? Lagay natin dito muna yan. Ito, dyan. Ito, lagyan natin. Kailangan na pala natin itanim yung ating, meron tayong strawberry eh. We have a strawberry. Asan na yun? 5 yung strawberry natin. Tapos, lagyan natin ng deluxe. Saan natin lalagay? Dito na lang. 1, 2, 3. Ay! Hindi ko agad. Makakainis naman. Hindi ko nalagyan ng ano, ng tubig. Sana mag-ano siya agad. Umusbong agad. Kasi, itong fertilizer na to, 25% guaranteed rate. So, parang 6 days. 6 days, ano na siya. Tutubo na, hopefully. <laughs> Sana tumubo na siya, di ba? Meron pa pala tayong itatanim. Yung ano, ito oh. Ilagay muna natin dyan. Itong ancient seeds. Ayan. Yan. Tapos, lagyan din natin ito para mabilis siyang. All the rest, syempre, ito na ulit. Balik na natin ulit yan. Yan. Dapat nga pala, lagyan natin ng, asan na yung ating mga fertilizer? Tatago na natin. Wala. Ito lang yung fertilizer na meron tayo. Quality kasi yan eh. Gusto kong i-quality itong mga rhubarbs. Kasi ano tayo niyan eh, magdi-deliver tayo ng ano siya, yung hindi pa siya na-process, hilaw, para ma-count siya dun sa counter strike. <laughs> Ayan. Ayan, natapos na rin, no? Natapos na rin natin yung mga dapat matapos dito. Tapos, ito, lagay natin dito.
Ito na. Kailangan na naman. Ilan pa yung kailangan natin? I forgot. Yun, eh, ito dito. Tapos, ito dito. Tama ba? At ito, kailangan ng mga ano. Yan. Okay. So, bumagal na naman siya. Siya ay bumagal. Tago na lang natin to. Iba naman yung itatanim natin. Tanim tayo ng bean starter. Ito, cauliflower. Tapos, ano pa? Kale. Parsnip. Patatas. Kailangan natin ng patatas, syempre. Patatas. Radish. Hindi na yan kailangan. Hindi pa yan kailangan. So, ito yung mga kailangan natin. Tsaka may bulaklak pa na ano eh. Asan na ba yun? Ito. Summer? Hindi yan meron. Ito, poppy. Summer din eh. May mga bulaklak na hindi pa natanim. Nasaan na ba yun? Ito yung jazz. Kaso, may isang bulaklak. Summer. Summer. Hindi yata ako nakabili. Hindi ako nakabili nun. Ilagay natin lahat dyan. Hindi kailangan. Lagay natin dyan. Tapos, gumawa pa tayo. Lagay muna natin dito itong mga to. Ito pala. Nandito. Nandito pala yung kailangan natin. Ito, lagay natin dyan. Lagay mo nga natin dyan. Tapos, ito, dito. Dami pa natin palang ano. What else? What else?
Lagay natin dito. Ang dapat natin kainin, yung dapat bumilis tayo. Asan na yun? Nawala yung ito. Ito pala yung ano natin. Bukas mamimingwit tayo ng... So, meron na tayong green tea. Kainin natin to para bumilis tayo. Tapos, gumawa tayo ng maraming ganito. 1, 2, 3. Wala na tayong gold. Pero marami pa tayong gold, alam ko eh. Ayun o. Aha, lagay natin dito. Ayan, 1, 2, 3. Yan. Mag-smelt tayo ng gold. Dito. Lagay natin yan dyan. Dito at dito. Ngayon, saan na yun? Para hindi sila pumunta rito, yung mga merong, ano bang tawag nun? Hindi bagging eh. Stock, yung, ito yung green starter. Mga trellis. Yan, lagay natin dito. Para yung hindi pumasok dito yung mga ducks. Yan. Wala na tayong ano, no? Wala na. Tapos, dito rin. Dito kaya. Siguro naman di na papasok yung mga ducks dyan. Ano kaya? Dito. Ito, lagay natin. Ito tayo mag-start. Ay, lalagyan ba natin ng ano? Hindi natin. Sus. Lagyan natin ng tubig. Wala, ilang araw natin hindi yan nalalagyan ng tubig. Kailangan lagyan na yan ng tubig. Alisin natin to. Dalawa pa. Dapat gumawa tayo ng dalawang ano. Let's make.
Ayun, makakagawa tayo ng dalawa. Ito, dalawang sprinkler na maliit para dun sa mga bulaklak. Para hindi na natin iniisip. Okay, let's go. Go, go, go. Go, go sa go. Ito. Ito meron na eh. So, ito na lang. Tsaka ito. Tapos, lagay natin dito to. Hindi ko na aanuhin. Pangalan nito. Hindi ko na didiligan. Total, may sprinkler naman. Yan. Tapos bukas ulan pa. Ah, kailangan natin gumawa ng ano. Pangalan nito yung para sa lightning. Kasi baka maano siya. Ito, 9. Okay. Meron na ba? Wala pa eh. Ilan pa yun sa lightning? Dalawa. Dalawang lightning. 1, 2. Yan. Dalawa, dalawa. Ay, kulang pa. Kulang pa yung sa lightning natin. Aka, ayan na. It's getting late. Ito, lagay natin dito. Bahala na kung bukas naman uulan eh. Sana. <laughs> Hindi, uulan yan. Ulan naman yan. Dalawa pa dun na pang lightning. Ayan na, pwede na gumawa ng sprinkler. Siyempre, unahin muna natin yung mga sprinkler. Where's that? 1. Ay, bakit ko ano ba yan? Ah, sprinkler. Eh, sprinkler to. 1, 2, 3, 4. Kulang pa ng isa. Isang gold.
Meron na ba dun? Talaga, meron na dito. Hindi ko akalain na meron na dito. Tingnan natin. Wala naman eh. Wala. Baka merong ano sa gabal. Tapos ito, pwede natin itanim dito. Kasi katabi siya ng ano eh, katabi ng body of water. Nakalagay oh. Grows faster if flat. Hindi mo na kailangan anuhin to. Hindi na kailangan diligan. Ano lang, sana wag kainin ng ibon. Dapat pala lagyan natin to ng anong pangalan ng mga scarecrow. Baka hindi na umabot doon. Ang delikado pati, madilim, madilim. Lagyan natin ng ilaw. Alam mo naman, pagka madilim. Asa na yun? Dapat pala maaga tayo matulog, oh, kasi anong oras na? 11. Ito sasarado ko kasi para hindi ako nalilito. May 5 pa ako. 5. Yan, ang ganda na ng ating ano. Nako, meron na namang ano. Basta pag merong madilim, nandun yung mga yan eh. Dito natin lagay yung mga dapat pang itanim para nakaseparate siya dun sa ano. Bukas magtatanim pa tayo. Yan. And then, what else? Itago na natin to. Kunin natin to.
Meron pa tayong kukunin eh. Hala. Yung ano pala, yung mga hindi natin na ano. Yung ating mga... Hala. Ito. Kailangan natin silang i-milk. O, diba? I-milk natin sila. Tsaka ito. Kahapon yata hindi na natin sila na-milk eh. Tapos, gumawa tayo ng ano, ng cheese. Gawa tayo ng cheese. Inom tayo ng tea. Yan namang sa kabilang side. Nahabol tayo ng mga ano. Pahabol, habol na lang. Ayan. Frilo is trying to sleep. Nga naman, gabi na eh. <laughs> Gabi na. Ala. Ginugulo natin sila. Kukunin ko lang po yan. <laughs> Ayan, di ba? So, yung duck natin, oh. Oh, meron tayo. I-send natin yung mga yan. Let's send that. Hala, 12 na. I-ready natin to. Ah. <laughs> Let's go home. Doon na lang natin i-send sa dito. Dito na lang. Mag-send tayo ng isa kasi ano naman na siya. Yan. Yan. So, nakasend tayo. Tapos dito natin itago yung yun. Ano pa ba? At ito. Ay, ano pala ngayon, no? Nagtitinda ng stuffing. Kasi hindi na tayo abot. Kasi ano na si, sarado na si Gus. Si Gus. Yan. Ano pang meron dito? Ito bukas papadala natin. Ngayon, alisin na natin itong mga to. Para bukas. Sa kaya tayo maglalagay nito? Actually, wala pa rin naman tayo mailalagay kasi wala pang ano eh. Ito. Yan. Ay, nakalimutan ko dun sa bus stop. Marami dun. Nandito ba yung gamit? Dito nga natin lagay. Kung saan napupunta yung mga ano, dun na natin lalagay lahat ng ano, ayan.
Dito. Yan. Now, let's go to sleep. Sabi ko 12 before 12 eh. Go to sleep for the night. Yes. So, for day 3 of spring, year 2, kumita tayo ng 2,432 gold.